Ilang araw nang may saradong negosasyon ang Ukraine at Amerika tungkol sa planong kapayapaan na dinala nina Steven Witkoff at Jared Kushner mula Moscow. Sinabi ni Vladimir Zelensky na nakausap niya sa telepono sina Witkoff, Kushner, Umerov at Gnatov na kasalukuyang may negosasyon sa Miami. Ayon kay Zelensky, at ito ay isang sipi, binigyan nila ng pansin ang maraming aspeto at medyo mabilis na tinalakay ang mga pangunahing punto na maaaring maggagarantiya ng pagtigil ng pagdanak ng dugo at alisin ang banta ng ikatlong pananakop ng Rusya. Kasama rin ang banta na baka hindi tuparin ng Rusya ang mga pangako nila, gaya ng dati nang nangyari. At dito, tinitiyak ng mga eksperto na kasalukuyang isinasagawa ang mga saradong negosasyon na maaaring hindi magustuhan ng publiko ang mga resulta. Ngayong araw, sinabi ng pinuno ng pangunahing tanggapan ng intelihensya ng Ministry ng Depensa ng Ukraine na si Kirill Bulgakov na hindi niya ibubunyag ang nilalaman ng negosasyon kasama ang mga Amerikano at Ruso sa Abu Dhabi upang hindi maantala ang pag-uusap. Matapos bumisita si Witkoff sa Moscow, itinago ng Amerika at Rusya ang nilalaman ng negosasyon. Ngayong araw, sinabi ng tagapayo ni Putin na si Yuri Ushakov na ang mga negosasyon nina Witkoff at Umerov ay nakabatay sa sinusubukang isulong ng Moscow matapos ang huling pag-uusap sa Moscow. O sige, sama-sama nating lutasin ang mga misteryosong negosasyong ito. Sasabihin ko agad, mas nakuha ng Ukraine ang kapaki-pakinabang na posisyon at suporta mula sa Estados Unidos. Ang pangalan ko ay Alexi Pichi. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento sa video na ito, at mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa description ng video na ito. Doon kami agad naglalathala ng mga balitang natatanggap. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate o mag-subscribe gamit ang mga link at detalye sa video description. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Ngayong ika-anim ng Disyembre, sinabi ni Volodymyr Zelensky na nakausap niya sa telepono sina Witkoff at Kushner, mga sugo ni Trump, pati sina Umerov at Ignatov mula sa delegasyon ng Ukranya. C P, binigyan namin ng pansin ang maraming aspeto at medyo mabilis naming tinalakay ang mga pangunahing punto na maaaring maggarantiya ng pagtigil ng pagdanak ng dugo at alisin ang banta ng ikatlong pananakop ng Rusya. Kasama rin ang banta na hindi tuparin ng Rusya ang mga pangako nito. Tulad ng dati, determinado ang Ukraine na makipagtulungan sa Amerika para sa kapayapaan at nagkasundo kami sa mga susunod na hakbang at pag-uusap kasama ang Amerika. Salamat kay Pangulong Trump sa ganitong masigasig na paraan ng pakikipag-usap, ngunit sa totoo lang, ilang araw nang isinasagawa ang mga negosasyon sa pagitan ng Ukraine at Estados Unidos sa pribadong paraan.
Ang mga negosasyon na nagsimula pa noong Huwebes sa Miami sa pagitan nina Witkoff at Umerov ay naging pagpapatuloy ng limang oras na pagpupulong ng tagapayo ni Trump na si Steve Witkoff at Jared Kushner kay Vladimir Putin sa Moscow. Ngayong linggo, tinawag ni Trump ang mga kontak niya sa Moscow na magaganda at sinabing bumalik ang kanyang mga kinatawan na tila gusto ni Putin ng kasunduan. Pinangungunahan nina Rustem Umerov, punong negosyador at kalihim ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine, at General Andrei Gnatov, hepe ng pangkalahatang tanggapan, ang delegasyon ng Ukraine. Nagkita sila kina Witkoff at Kushner noong Huwebes, alas dos ng madaling araw. Noong Biyernes at Sabado, nagpatuloy ang mga konsultasyong ito ayon sa mga pinagkukunan. Ikinuwento ng mga kinatawan ng Amerika sa mga Ukrainian ang nilalaman ng pagpupulong kay Putin at nagmungkahi ng mga ideya para malampasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Ayon sa opisyal ng Amerika sa Axios, maganda ang takbo ng negosasyon. Iniulat ni Rustem Umerov na nagkasundo ang mga kalahok sa negosasyon sa mga balangkas ng kasunduan sa seguridad at tinalakay ang programa para sa hinaharap na pag-unlad. Sabi pa niya, ang pag-usad sa kasunduang pangkapayapaan ay nakasalalay sa ugnayan. Narito ang kanyang sinabi. Ang prioridad ng Ukraine ay ang isang kasunduan na magtitiyak ng proteksyon sa kalayaan at pambansang soberanya ng Ukraine, seguridad ng mga Ukrainiano at magtataguyod ng matatag na pundasyon para sa matagumpay na demokratikong kinabukasan. Sa prinsipyo, ayon kay Umerov, patuloy pa ring tinatalakay ang usapin ng seguridad at programa sa muling pagbangon matapos ang digmaan. At lahat ng mga negosasyong ito ay nakatuon sa isang bagay. Dapat nilang mapalapit ang mga posisyon bago ang posibleng pagpupulong ng mga presidente ng Ukraine. Kahit na tila hindi magkatugma ang mga pampublikong posisyon ng Ukraine at Rusya tungkol sa mga teritoryo, naniniwala pa rin sa Washington na maaaring makamit ang kompromiso kahit sa pinakasensitibong issue. Habang di pa inilalabas ng Moscow at Washington ang detalye, naghahanda na ang delegasyon ng Ukraine para sa mga susunod na round. Ibig sabihin, ang mga negosasyong ito ay isinasagawa ng sarado, pero nagpapatuloy pa rin ang mga ito. At ngayon ay alam na natin na sa Lunes, sina Vladimir Zelensky, Emmanuel Macron, Keir Starmer at Friedrich Merz ay magkikita sa London upang suriin ang sitwasyon. At ang kasalukuyang mga negosasyon sa ilalim ng pamamagitan ng Amerika, ibig sabihin ay mga konsultasyon kasama ang mga Europeo. Kasabay nito, alam mo, napakamakahulugan kung paano sinagot ngayon ni Kirill Budanov, ang pinuno ng intelihensiya ng Ukraine, ang tanong tungkol sa mga negosasyon. Sinabi niya na ang mga negosasyon ay dapat manatiling lihim dahil kung hindi, maaari itong mabigo. Paalala, si Budanov ang namuno sa negosasyon kasama ang Amerikano at Ruso sa Abu Dhabi mahigit isang linggo na ang nakalipas. Tungkol sa negosasyong iyon, siya tinanong at ito ang kanyang maikling sagot, C P.
Paalala, sinabi ng mga Ruso na hindi nila ilalantad sa publiko ang mga negosasyon. Ang delegasyon ng Ukraine ay nagtagumpay pa rin na makuha ang mas kapaki-pakinabang na posisyon para sa Ukraine at mas paborableng panig ng Estados Unidos ng Amerika. Ngayong araw ay lumabas ang isang kapansin-pansing pahayag mula sa kagawaran ng Estado ng Estados Unidos. At susunod ay babanggitin ko ang isang sipi. Sa loob ng dalawang araw, nagkita sina Witkoff at Kushner, kina Umerov at Gnatov para sa mahalagang talakayan ukol sa maasahang landas tungo sa pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine. Nagkasundo ang Amerikano at Ukranyano sa estruktura ng seguridad at tinalakay ang mga paraan ng pagpigil para sa pangmatagalang kapayapaan. Sumang-ayon ang dalawang panig na ang progreso sa kasunduan ay nakadepende sa kahandaan ng Rusya na magpakita ng seryosong dedikasyon sa pangmatagalang kapayapaan, kabilang ang de-escalation at pagtigil ng pagpatay. Tinalakay rin ng dalawang panig ang agenda para sa muling pagbangon ng Ukraine matapos ang digmaan, mga magkasanib na inisyatiba ng Amerika at Ukraine, at mga pangmatagalang proyektong rekonstruksyon. Binigyang diin ng panig Amerikano at Ukranyano na ang pagtatapos ng digmaan at mga maaasahang hakbang tungo sa tigil-putukan at de-escalation ay kinakailangan upang maiwasan ang hinaharap na agresyon. Mahalaga ang mensaheng ito dahil pinagtitibay ni Marco Rubio, kalihim ng Estado, na dapat maging makatarungan ang kapayapaan at isaalang-alang ang kagustuhan at pangamba ng Ukraine. B. Konkretong tinatalakay ang usapin ng mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine mula sa Estados Unidos. Kahit na dito ay naglalaro na ang kagawaran ng Estado ng Amerika sa mga salita. Tinatawag ang mga garantiya bilang estruktura ng pagbibigay ng seguridad. V. Malinaw na ang pag-usad sa kasunduan ay nakadepende sa kahandaan ng Rusya na magpakita ng seryosong dedikasyon sa pangmatagalang kapayapaan, kabilang ang de-escalation at pagtigil ng pagpatay. Kailangang patunayan ng Rusya ang interes nito sa kapayapaan dahil ang patuloy na pag-atake sa mapayapang lungsod ay hindi nagpapakita ng kahandaang makipagkapayapaan. Sa ibang salita, pinagtibay ni Marco Rubio na sa yugtong ito ng negosasyon, ang Rusya ang hindi nais ng kapayapaan, hindi ang Ukraine. Ang pahayag ng United States State Department ay dapat isaalang-alang ni Witkoff Kushner para hindi siya masyadong malulong sa paglilingkod sa Kremlin. Pero may isa pang mahalagang bagay na pumapabor sa Ukraine. Ngayon, naglabas ang Ronald Reagan Institute ng mga resulta ng sosyolohikal na survey. Umabot sa rekord na animnapu't apat porsyento ang suporta para sa pagpapadala ng armas ng Amerika sa Ukraine mula nang simulan ng Rusya ang pag-atake, pinakamataas na bilang ito. At kapansin-pansin, ang pagtaas ay naganap dahil mismo sa mga botanteng Republikano. Mula noong taglagas ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, unti-unting bumababa ang kanilang suporta. At sa hanay ng mga Republikano ay bumaba ito hanggang apatnapu't apat Noong taglagas ng dalawang libo at dalawampu't apat kung kailan aktibo ang kampanya ni Trump. Ngunit ngayon, ang bilang na ito ay umabot sa rekord para sa mga Republikano na limampu't siyam porsyento. Sa mga botanteng demokratiko, noong taglagas ng dalawang libo at dalawampu't apat bahagya ring bumaba ang suporta, ngunit nanatili pa rin ito sa pagitan ng animnapu't walo, pitumpu't lima porsyento. Ngunit may isa pang mahalagang bilang ayon sa survey ng Ronald Reagan Institute ng mga Republikano. Binibigyang diin ko, animnapu't dalawang porsyento ng Amerikano ay gusto talagang manalo ang Ukraine, hindi lang makipagkasundo. At ito ang bilang na dapat gamitin ng Ukraine. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at i-like ang episode. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili, paalam sa lahat.